Ang ating bomba nga imo ako, imo ako, imo ako, no? Shout out sa inyong lahat. Yung bomba natin is may problema na sa gasket kaya tubil-tubil siya ng tubig. Kaya mga idol, imo ako, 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 imo ako. Lagyan natin ng mga tubig itong ano natin. Kasi mahirap na kung walang tubig to. Ayan, mga idol. Ang tubig natin na bombahan natin. Ito maligo. Ito si Japorms TV. Ito sa ating bomba mga idol. Ito, save na tayo sa tubig, no? Wala tayong bayaran dito mga idol. Kaya dito na tayo maligo sa bomba. Ayan mga idol. Ito na shampoo. Ang pagligo natin mga idol, pang madalian lang, huwag tayo matagal. Kaya mahirap, pagod masyado mag-igib ng tubig. Mama, tawag ka mama. Ligo tayo mga idol. Ito sa ating tubigan. Oh. Tapos, shampoo kaagad. Wala nang anuhan. Shampoo, shampoo na. Diretso shampoo. Isang beses lang tayo mag-shampoo mga idol. Hindi na tayo mag-shampoo ng marami. Tipid tayo. Oh, shout out sa inyo mga idol. Shout out, shout out, shout out. Shout out. Shout out sa mga idol. Welcome to my vlog. Welcome to my channel.
Ano, mga idol, kailangan masyadong bilisan pa maligo. Para ano na. O, ganyan, sige ang tubig. Para ano, habang nagasabon, ganun yan sa mga idol. Technique lang. Diba? Habang nagasabon, paano sana tayo ng, pwede kasi medyo sira ng ano natin. Ayan. Pero ito maligo, mga idol, huwag tayong matagal. Mahirap patagalan. Dito na kami nagainom, mga idol. Yung bomba na ito, dito rin kami nagainom ng tubig. Ay, malinis naman po ito bomba, mga idol, malinis. Ano dyan? 5 and 1 4 na. 1 4. Dali lang tayo makaligo, no? Tapos kaagad tayo maligo. Huwag tayo magmatagal kaya mahirap, no? Basta dito tayo sa bukid. Dali lang masyado makaligo, mga idol. Ganyan lang maligo. <laughs> Tapos, ang gisuot natin basa, sampay kaagad, no? Sabon na lang, banlawan lang konti. Ayun na yun, pets na yun. Pag matuyo, yun naman suotin natin. Yan talaga pag dito tayo sa bukid, mga idol, no? Di na po, walang arte-arte. <laughs> Walang arte-arte pag dito sa bukid. Iba yung sa syudad, no? No. Yan, suot. Yung short na, kuskusan lang natin ng konti.
Yan, diba? Tapos na. Wala na sabon-sabon, mga idol. Oh. Pag dito tayo sa bukid, mga idol, wala nang sabon-sabon yung short natin, <laughs> damit natin. Tipid ba? Tipid. Yan ang teknik, tipid. No, isampay ka agad. Para mamaya, ano, sampay natin doon. Hanger pa natin. May hanger pa ako, mga idol. Oh. Tingnan mo, may hanger. Sampay. Oh. Forever young. Wanna be forever young. Oh, hugas tayo ng paa. Technique ba? Yan ang technique, mga idol. Hugasan natin yung tsinelas natin. And then, tapos naman ako maligo. Ako ay magpapaalam na po. Japorms TV. Ang nag-isang charming ng Davao City. Pero ngayon, nandito na tayo sa may Maguindanao o North Cotabato, no? Dito na pagupit. Pero bye-bye!